Naka-rim set ka, pwede i-tubeless yan. Ito po, meron po tayong customer, pang deliver po ito. Isa sa mga delivery rider. Ito ay napagawa niya na yung harap. Siguro almost two months na or three months. Ngayon, eh, inobserbahan niya, syempre. Eh, wala naman naging problema. Kaya bumalik siya dito sa atin para ipagawa naman dito yung sa likod niya. Kasi sa mga delivery rider, eh, oras ang hinahabol nila, ayaw nilang maabala o maplatan basta-basta. Ang gagawin po natin dito ay hindi na natin lagyan ng airlock. Direct na po ito. Yan, binabalatan po natin ang gulong. At saka dito po, uh, kahit wala siyang airlock, eh, wala naman pagkakalawang ito. Bakit? Kasi ang ikakarga natin tire sealant ay nakalagay naman po anti-rush. Ibig sabihin, dumaan din yan sa pagsusuri na hindi siya kakalawangin. Yan, lagyan natin ng pito ng pang tubeless. Kaya dito sa amin, hindi na namin nilalagyan ng airlock kasi ganon din ang suma total eh. Halimbawa, pag nilagyan mo ng airlock o ginupit na interior, pag napako ng mahaba yan, pag inabot dyan ng ang airlock o ginupit na interior, edi nabutas na yung airlock o ginupit na interior. Ang nangyayari, napupunit, lalo na pag mahaba ang pako. Di ba? O tingnan nyo, sa amin walang airlock yan. Ganyan. Bakit na hindi namin nilagyan ng airlock? Kasi para yung tire sealant direct dyan sa mga puno ng rayos. Mm-hmm. Ganon ang amin paraan. Kasi pagka may airlock yan o ginupit na interior, ang mangyayari ay pag napunit yung airlock o ginupit na interior, hindi ka agad makapasok ang tire sealant sa mga rayos kasi may harang eh. 'Di ba? Ito direct na lang po ito. 'Di ba? Direct yan na nasilyuan na siya kaagad. O doon tayo sa sa sinasabi nila na paano pag lumuwag ang rayos. Pag lumuwag po ito ang rayos, ay lalong sisiksik ang tire sealant. Pag gumalaw-galaw na yan, sisiksik ang tire sealant yan. Kaya walang pagkasingaw yan. Ngayon, pag sinabi naman nila na mapuputol ang rayos, oo, nandun tayo, napuputol ang rayos. Pero hindi yan napuputol ang rayos dyan sa bandang puno, dyan sa may rim na yan.
Hindi yan basta-basta napuputol dyan. Ang rayos yan, napuputol yan, naiiwan pa rin yung ulo. Kaya wala pa rin siyang pagkasingaw. Ganon po ang mga mangyayari dyan. Kaya ang dami nyong alalahanin, eh, dito pa lang masasagot ko na. Kasi iyan, pinaliwanag na ng maigi yan. Inikot-ikot natin para mahilo na siya. Para masiksikan niya ng todo. Ganon lang po yan. Kasi dito pa lang nakapwesto na yung tar sealant. Kasi pag natusok yan, wala naman siyang pupunitin sa loob. 'Di ba? Hindi katulad na may ginupit na interior, na pag natusok yan, pag napunit, edi punit talaga, singaw na kaagad. 'Di ba? O di dapat naglagay ka na lang ng interior. Nagpa-tubeless ka pa kung maglagay ka man lang ng interior. O, di ba? Ganyan lang ang ginagawa po namin. Testing natin ng mabuti yan para satisfied yung customer natin. Yan, ang puno ng pitot, check din natin. Yan, lahat ng puno ng rayos, tinitingnan natin kung may singaw. Wala po siyang singaw. Yan, dalawang beses niyan. Salamat. Peace.